Patuloy pa nga ito kayo eh, kay Sir Mel. Hindi ako nag-aalanganin. Sa trapal. Ako yung parachute pero. Lalo lumakas ka mo yung binutasan ko.
Munisipyo.
Lalo lumakas. Lalo lumakas.
Dami snakan dito guys, oh.
Lalo makahinga.
Ayan oh, pag nagutom. Ito tayo sa, ayan, munisipyo ng Taytay.
Kaya talaga pag di mo kabisado kalsada.
Dito kami nag, ano ba yo? Nag-driving school ba? Dito kami ba?
Yan.
Oo, dyan oh. First time ko pa makadaan dito.
Yun, pakanan.
Oo. Diretso lang mga.
Ay, wala na pa nga, wala na nga.
Oh, diretso to C six. Doon na, sa L T O na siguro to.
Ito kami dumadaan sa ano eh, sa planta.
Oh, planta, yung planta na, na ano, yung
Oo, dito na dito sa planta. Eh, dito kami dumadaan sa kabila.
oh, daming ano. First time ko makadaan dito. Ito pala yung sabi nila lusot daw.
Hindi kami lagi dumadaan.
Sa may ano, ayan oh. Mas maganda dito dumaan, walang traffic. Pag doon sa C six, ah, two thousand, Highway two thousand. Sa may stoplight, pa-traffic din. Ataw. Ah, ito pala Mega White. Wow! Ang lamig. Ayan na pala oh. Ito na. Kaliwa tayo.
Ayun.
Mga tayo,
Oo.
Ay, mga Blue Ranger oh. Blue Ranger.
Ayan oh. Ayan na oh. Sus, mas mabilis pala rito. Oo. Dito pala yung daan, yung sinasabi nila.
Beautiful, Taytay.
Na ano, harap ng Puregold.
Ang ina, ang lalim.